Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Latest update naman tayo ngayon para kay Donny Pangilinan at Belle Mariano o ang DonBelle. Kahit Miyerkules Santo ay talaga namang busy pa rin ang ating Belle. Makikita nga dito sa IG story ng Team Belle na nasa Calatagan, Batangas nga ang mga ito para sa isang endorsement shoot ni Belle Mariano. Nag-IG story rin itong si Belle maagang maaga na ganito ang pormahan na talaga namang deserve na deserve ang mga blessings na ito ni Belle. At kahit hindi magkasama ngayon ang ating DonBelle, ay may pamatchy pa ring IG story itong dalawa na tila may pa-black and white pa na IG story. Makikita nga na may IG story itong si Belle ng kanyang mukha at si Donny naman ay tila may photoshoot rin na ginawa na puro nga black and white katulad din kay Belle. At kapwa nagpost rin ang dalawa ng
Update tungkol nga sa Can't Buy Me Love
na walang episode dahil nga sa Semana Santa. Samantala mga kabablis ay nominee naman ang ating Donny at Belle sa Filipino Award. Nominee ang ating DonBelle bilang National Outstanding Love Team of the Year at si Belle Mariano naman bilang National Outstanding TV Actress of the Year. Yan ang muna ang pa-update natin ngayon mga kabablis. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood.